Ayan guys, nandito kami sa Macho Lechons. Ayan. Ang sarap kaya guys ng kanilang barbecue. Bumili kami dito. Ayan guys. Tapos ayan siya. Namiss ko yung barbecue. Ayan. O isaw! Ayan. Tapos ayan. Ay! Ah. Tapos ayan. Eto atay daw. Ito atay ng baboy. Tapos eto hindi ko alam eh. Taba to, di ba?
Ay, mama.
Taba. Tapos eto pinakamasarap dugo. Hala, ano pala to? SM?
Mama.
Magkano ganito?
Magkano barbecue?
Oo, kumuha ko niyan. Gusto ko yan.
Oo, masarap to eh.
Kumuha ka ayun maliit ito pa sa atin.
Magkano? Ayan. Magkano isa?
Hindi ko na alam kung magkano.
Hindi, titikman ko na. Eh, di ba bawal na nga sa akin yan, kaya lang na ano, sarap. Ayan, oh, ang sarap ng ano nila, oh. Banana cue, guys. Tapos, may kainan na rin dito, may mga gulay. Gusto mo kumain. Guys. Mabenta rito, oh. Maganda talaga pag ganito pwesto, no? Kasi nasa kalsada.
Daanan ng tao. Daanan.
Daanan kasi nito.
Tiyempuhan na. Ganon din kami, nakita lang din namin to.
Ito. Sarap. Okay guys, halika kumain na tayo dito. Hi, Kakidlat. <laughs> Kasama namin yan.
Mamo.
Si SM. Kaya,
Mamo, lagay mo yan sa TV ah.
apo, okay. Hi.